Pasintabi lang ho kung mahihina ho ang inyong mga sikmura. Dahil itong susunod ho na kwento na itong reklamo na ho ito sa dinulog ho sa atin, nasolusyonan naman ho namin kaya medyo maselan. O kung inyong natatandaan mga boss, yung hong sinilaban ng sariling mister ang kanyang misis. Balahura ho to, talagang hinahanap pa ho namin. May update na ho tayo tungkol dun sa kalagayan ng misis. Matapos kasi niyang nating i-ere ang kwento sa ating programa nung ilang buwan nakalipas, abay may nagmagandang loob na tumulong doon sa misis na sinilaban. Balikan natin ang istorya. Sinilaban?
Opo, yung binuhusan po ng gasolina ng asawa.
Lalaki ba yun? Nasa kakulong na?
Hindi pa po.
Nasaan yun?
Nung pagkasilab po sa kapatid ko, tumakas na yung lalaki.
Ano nangyari ba? Ba't siya sinilaban?
Hiwalay na po sila ng kapatid ko.
Yung lalaki?
So, yung kapatid ko yung babae.
Nasa kakulong na?
Hindi pa po.
Nasaan yun?
Nung pagkasilab po sa kapatid ko, tumakas na yung lalaki. President po kami ng Mabalacat daw po kami.
Tinulungan ba kayo?
Nung nga pong pinapakita ko yung mga papel na ano, na humingi po ako ng tulong, binaypass lang po ako, sabi hindi daw nila ano yung hawak ko kasi nga po daw private. Alam ko naman po wala kami pambayad ka. So, agaw buhay po yung kapatid ko, hindi po siya pwede sa government.
Alam niyo, ito sa parting ito, kahit ang PCSO, hindi ho pwedeng tumulong kasi medyo hindi ho nag-fall sa kanilang kategorya. Kaya kami kumakatok ho sa mga puso ng mga, yun ho, mga personahe ho sa gobyerno at mga politiko. Kasama natin ang kapatid na si Jeanette Punsalan. Okay? So, kumusta naman kalagayan ng kapatid mo ngayon? Nandoon pa rin?
Opo.
Ilang araw na siya nandoon?
Bali, magdadalawang buwan na po kami itong 17 na naman.
Alright. So, sinusubukan natin kasi, ako'y makikiusap tayo, ano? Sa ganitong sitwasyon. Kasi sa iyo, humanitarian, parang charity na rin. May mga bagay na kuminsan pag ganito dahil napakamahal ng pinasok ng ospital ninyo, private din, at hindi basta-basta. Gawin na lang natin ang lahat na makakaya natin para makatulong sa bagay na to dahil hindi simple yung reklamo niyo. Komplikadong problema, kinakailangan maging sofistikado tayo sa ating pamamaraan na kung paano tumulong. Ito yung saysay ng Kilos Pronto. Okay? Alright? Nandiyan ka lang, ha? Okay?
Yun na nga po, nung nakaraan na araw po, nakiusap po kami na ipalabas na po yung kapatid ko dahil palaki na po ng palaki yung bill namin. Tapos gumamit po kami ng promissory note na lang po, nakiusap po, buti na lang po pumayag sila, kaya nakalabas po kami.
Hingi po sana akong tulong. Pambili ko po ang gamot. Nahirapan po ako sa mga sugat ko pag mainit na po. Dito lang po ako sa ilalim ng halaman. Na wala pa po kaming ilaw. Sana po tulungan niyo po ako.
Marami pong salamat po sa tinulong niyo po sa akin. Maraming salamat po sa inyo lahat, pati po sa mga staff po ninyo.
Pakibalik nga muna yung mukha ng putok sa buhong mister na yon. Gusto ko makita itong kolokoy na to na dapat malaman. Yung bandang huli, yung ito. Kasi itong story ho, yung mister ho, sinilaban ho ng yung mister, Mrs. gasolina, tapos sinindihan. Kaya ganun ho, ito ho. Kaya kung sino man ho, yan ho, nakalagay, nakilala sa wanted na si Ramon Lacsina sa kasong frustrated parricide, ipagbigay alam agad sa Bitag Kilos Pronto. Maaaring nagtatago ho yan sa inyong probinsya, sa kabundukan ho, kung saan man yan, lupalop ng Pilipinas, ay kilalanin nyo lang ho ang hugis ng mukha. Na parang mukha may sungay ho doon sa itaas ng kanyang ano eh. Tapos yung kanyang ano, may pangil eh. At saka ang kanyang mata mukhang naghahasik na parang si Dracula eh. <laughs> Kung alam nyo lang ho, ano, wag niyo hong tigukin, eh pagkakaubayan niyo muna sa akin. Ako na lang hong bahala muna diyan, medyo pulbusin ko lang muna tapos sabay bigay sa alagad ng batas. Anong klaseng mister ka? Kundi ka ba naman sira ulo? Mister ho to, na ang kanyang ginawa, sinilaban ng kanyang misis, tapos sabay tumakas, hindi ka lang duwag, sira ulo ka pa. Ito yung gusto ko magkatagpo eh, ginagawa kong punching bag. Pagkatapos eh, pinapasakan ko ng nagbabagang alambre sa dinadaanan ng butas ng kanyang ihi. Parang sa ganun eh, matuto siya eh. Teka muna, pang rapist yun ah. <laughs> Bale ata. Pero ganun pa man, kami ho naggamawa. Tsaka, alam niyo ho kasi ano, parang nakakabuisit ano, pag yung malapit ng election, maraming magmamagandang politiko, pagkatapos plastic, tapos hihingi naman to, oh, tutulong nga, oh, tapos pagdating na, Eh, alam niyo ho ba, may magagandang loob mailabas sa ospital? Yung mga taong ayaw na ho magpaalam. Daang libong piso eh, ginawa ho para mapalabas yung biktima. May mga taong anonymous talaga at ayaw nila. Ang kanilang testigo ay pong may kapal lang sa kanilang kagandahang loob na hindi ho nila eh, inaasahan na sila'y babayaran, may balik, bagkos basbas na lang. At ito na lang ho'y basbas na lang po may kapal, kasaganahan kung may darating. Kung wala, okay lang dahil sagana ka na naman sa mundong ito. Kaya may mga ganong klaseng taong tumutulong. Meron ho kasing iba, tumutulong lang dahil malapit ng eleksyon. Tapos nagpapapogi, ang babaho naman, amoy tumbon. O galing ewan, parang hindi nagtutoothbrush. Parang amoy imbornal ang bunganga. Kung hamarap sa mikropono, pag kung ang mikropono ay marunong magsalita, ang baho ng hininga mo, eh, sasabihin niya, eh, loko-loko ka politiko ako eh. Mariosep. Kaya ang politiko, pag nilapitan mo sa oras ng eleksyon, hihingi ka ng tulong, wag na toy. <laughs> Tagay nyo, itanong nyo kay Ben Tulfo, magiging gago na kayo niyan eh, para lalapitan kung sino-sino yan. Mabuti pa, kami hoy dito sa Bitag Kilos Pronto, sa mga butihing puso ng mga, yun ho may mga ginintuang puso, yun ho na lang, aapilan na lang kami, alang-alang doon sa mga, ito'y sabihin natin, salat sa buhay, salat sa kaalaman, salat sa pangangailangan, salat talaga sa buhay, kaya yung salat tinutulungan. Eh, yung iba kasi, ang kasalatan, pinagsasamantalahan, ang kapalit ay sila'y sisikat. Bakit? Eh, gusto sila iboto.